Ako'y kaibigan mo, nakahandang dumamay sa'yo. Kahit ano pa man ang kalagayan mo. Sa bagyo man suliranin ay kaagapay, kabiguan man o tagumpay, magkakapit kamay sa dalangin ay ating itataas. Handog ay paglilingkod sa bayan at sa Diyos. Hatid ay katotohanan at pagbabago. fourteen fifty-eight D Z J V.
Sakuna, kalamidad at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaakibat! Katuwang ng pag-iingat ay kahandaan, makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama si Maricon Rodriguez. Maricon Rodriguez. Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Alamin ang mga dapat gawin sa iba't ibang dagliang kaganapan. Narito si Maricon Rodriguez, ang inyong kaakibat.
Time check, it's one oh six in the afternoon. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa aming programang Kaakibat this Monday afternoon. At ako po ang inyong makakasama, Maricon Rodriguez. Ngayong araw po na ito ay November seventeenth, twenty twenty-five.
Uy, kamusta, kamusta mga kaakibat? It's been a while. Oo, dalawang araw na, dalawang araw tayong ano ha, walang pasok syempre dahil weekend. Kamusta, kamusta ba ang naging weekend ninyo? Naging fruitful ba ito? Ano ba ang mga pinaggagawa ninyo? Nag-church ba kayo kahapon? At syempre, syempre, napakabilis ng araw. Aba, labing-siyete na agad ng ano, ng Nobyembre, hindi ba? At matatapos na agad ito. Nasa ikaapat na linggo na tayo ng Nobyembre kasi meron tayong five Sundays ngayong November, ha? Oo, sa mga hindi nakakaalam, oo, limang li- may limang linggo po tayo ngayong Nobyembre. Kumbaga parang masyadong mahaba, pero ito ang tatandaan nyo, masyadong mabilis naman ang araw. Kaya hindi natin mamamalayan na, ah, limang Sundays pala ang meron. Oo, kumbaga mabibigla ka talaga. But anyways, mga kaakibat ha, aba ay live na live po kami sa aming Facebook page na D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, sa aming pong YouTube channel, and of course, sa aming pong website live na Z B N I dot P H. Mapapanood niyo po kami dyan. Ayan, simula alas dose ng tanghali hanggang alas kwatro po ng hapon. Kaya naman patuloy kayong tumutok mga kaakibat ha, at kung may mga nais kayong ipabate, aba, ipabate nyo na yan sa amin. I-comment-comment nyo na yan. Shout out natin yan mamaya. Mga kaakibat, kayo, huwag kayong mahihiya ha. Oo, huwag kayong mahihiya kasi kaakibat naman kayo eh, hindi ba? Kaya naman maraming maraming salamat sa, kumbaga sa palagi niyong pagtutok, hindi ba? Ano ba ang natatandaan niyo kahapon nung kayo ay sumimba sa church? Kasi kaha- kahapon sa aming church ay nagdaos kami ng Thanksgiving. Oo, worldwide ito ng C T T P Philippines. Nagkaroon kami ng Thanksgiving. Oo, talagang taon-taon yun ay idinadaos sa Christ to the Philippines. Oo, sa iba't ibang uh, mga churches ng C T T P dito sa buong uh, Pilipinas. Hindi yan. Happy Thanksgiving sa mga taga C T T P ha. Oo, napakabuti ng Panginoon. Marami tayong dapat ipagpasalamat. At syempre, nung weekend, medyo na busy din tayo. <laughs> Marami tayong mga ginawa. Marami tayong pinagkagastosan naman talaga. Wala naman talaga tayong bonus. Pero syempre, kung akala mo kung gumastos, akala mo may bonus ang person na ito, hindi ba? Oo. Ayan, oo, medyo may kulay-kulay na ngayon yung hair natin. Highlights, highlights tayo ngayon. <laughs> Oo, kumbaga, change for the better, sabi nga nila. Oo, maiba naman kasi lagi nilang black yung hair. So, doon naman tayo sa bago, hindi ba? Oo, mga kaakibat bagay ba? Kasi kung hindi bagay, ipapaalis ko to, papakalbo ko agad tong buhok ko. Sabihin nyo lang, hindi ba? Anyways, anyways, mga kaakibat ha. Syempre, pagka ganitong uh, Lunes na naman, hindi ba tuloy-tuloy pa rin ha ang pagbibigay natin ng mga paalala. Oo, lalong-lalo na ngayon, marami pong mga nangyayari na naman sa ating kapaligiran. At syempre, dyan po sa may Luneta Park, sa may bandang Metro Manila po ay nagkakaroon ng rally, hindi ba?
And karamihan sa mga kapatid natin dyan, no, iba't ibang Pilipino, hindi ba iba't ibang organisasyon, mga samahan ang nagkakaroon, ang nagrarally, hindi ba? Patungkol nga dyan sa, alam naman natin yan na korupsyon, hindi ba? At uh, syempre, alam naman natin na nakalipas na ang halos isang daang araw, ay, of course, wala pa rin nakukulong, hindi ba? Nakakatuwa ba? O nakakainis, <laughs> hindi ba? Kaya naman kinakailangan talaga ng mga sa mga susunod na botohan, sa susunod na eleksyon, tayo po ay, alam mo yun, maging wise. Oo, huwag tayong magpa, ano, magpadala sa, sa mga sinasabi lamang nila, hindi ba? Dapat talaga alam natin na magagawa yung posisyon at hindi para magba, magnakaw lamang sa posisyon na yan, hindi ba? And syempre mga kaakibat, bagamat ganito na marami nangyayari po sa ating kapaligiran, abay mga kaakibat, may ibabahagi ako sa inyo dahil this holiday season, experience ang sarap ng Pasko sa Walter Mart. Groceries, gifts, Noche Buena sa Walter Mart. Aba, one-stop shop lang yan. Everything's complete and hassle-free pa. Dahil sa free parking and free wifi. O, di ba sobrang convenient? So make your Christmas shopping easy, sulit at masaya sa Walter Mart. Dahil ang sarap ng Pasko sa Walter Mart. O, di ba mga kaakibat? Oo, il- halos ilang weeks na namin ito na ipapaalala sa inyo, ne, na ibabahagi sa inyo. Kasi sinasabi ko sa inyo, ay huwag na kayong lumayo pa kapag naghahanap kayo ng mga mapag-groceryhan, pangregalo. Abay, huwag na kayong lumayo. Diyan na kayong magpunta, hindi ba? Dito sa may Laguna, meron tayo sa may Makiling, and syempre, meron tayo sa may Santa Rosa, at sa iba't ibang lugar pa po dito sa ating rehiyong Calabarzon, at marami pa pong iba, hindi ba? Kaya naman, aba, ay wag na kayong magpatumpik-tumpik pa, dyan na kayo pumunta mga kaakibat. At syempre mga kaakibat, ito na, dadako na po tayo sa ating tatalakay ngayong araw na ito, hindi ba? Uh, may babahagi lamang ako sa inyo kanina dahil ako ay nagmula ng Victoria kanina, so nagbiyahe ako. Oo, nagbiyahe ako na syempre pa-Calamba. Sumakay ako ng jeep and then after that, yung nasakyan kong jeep ay medyo mabilis siyang magpatakbo. Oo. Talaga namang kakapit ka at hindi ka makakapag-cellphone, oo, sa, sa bilis ng kanyang patakbo. At pagdating dito sa may tulay po, at dito po sa may bukal, aba, ay parang munti ka na siyang may masagi. Munti ka nang may masagi siya na tricycle, oo. At ang nagda-drive nito ay parang medyo ang edad nito ay mga tatay age na, oo. So, dahil, dahil doon, hindi ba, parang uh, nagkainitan sila kasi tumigil yung, ano, yung jeep na sinasakyan ko eh. Tapos, as in, nagmura Sila, oo. Sinasabi, natatandaan ko sinabi nung ano, jeepney driver na ano na, oh, bumaba ka dito nang malaman mo, oo, bumaba daw nang malaman, ibig sabihin naghahamon ng away, hindi ba? So parang nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan, syempre pagdating sa kalsada kasi nga medyo mabilis din kasi talaga ang ginagawang pagmamaneho ng driver na, sina, na ng jeep ng sinakyan ko, hindi ba? Hindi ko lang talaga nakuha yung plaka ng jeep eh, hindi ba? Medyo nakakainis din talaga siyang mag-drive, oo. Eh, ang daming sakay. So, buti na lamang ay, uh, ha, even though may hawak akong cellphone noon, ay, uh, muntik na akong tumalsik. Maraming tumalsik, hindi ba? So, nakakainis. So, talagang magdudulot talaga siya ng away. Oo, muntik. As in, nagmurahan sila ha, minura nung driver ng jeep namin. Yung, aba, yung, ano, yung tricycle driver, hindi ba? So, nakaka, ano naman, nakakaawa naman, hindi ba? Kasi muntik na din kasi talaga siyang masagi, hindi ba? Eh kapag ganyan, alam naman natin na ang tawag po dyan ay road rage, hindi ba? Oo, nagkakaroon ng mga, dahil nga sa sobrang uh, nagmamadali, nagkakainitan, hindi ba? To the point na malapit na pong mag-away. Kaya naman mga kaakibat ha, patungkol po dyan ang ating tatalakayin, oh, mga tips para maiwasan ang road rage sa daan. Ayan, sa aking pong pagbabalik mga kaakibat, patuloy kayong tumutok. Oras po natin, it's one thirteen in the afternoon.
Bagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-isang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
May lakas na ten thousand watts, sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Time check, it's one sixteen in the afternoon. Magandang tanghali muli, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po muli sa aming programang Kaakibat this Monday afternoon. At syempre, ako pa rin po ang inyong makakasama, Maricon Rodriguez. Ayun mga kaakibat, simulan na po natin ang pagbibigay ng mga paalala kagaya nga po ng aking nabanggit kanina. Patungkol po ito ha sa mga tips para maiwasan po ang road rage sa daan. Ayan, unang-una mga kaakibat ha, makinig, makinig. At ating tandaan, lalong-lalo na para sa mga tsuper, para sa mga driver, ano man ang iyong sasakyan, oo, kinakailangan mong makinig, hindi ba? Dahil kapag init na ng ulo, emosyon na ang nauna, aba ay hindi mo na maiisip, hindi ba, ang mga gagawin mo. Talaga namang uh, maaaring may mga magawa ka, oo, na hindi tama, hindi ba? Kaya naman ito po mga kaakibat, makinig po tayo. Unang-una para maiwasan po ang road rage sa daan. Unang-una ay kinakailangan na manatiling kalmado. Huwag magpadala sa init ng ulo kahit may naiirita sa kalsada. Huminga ng malalim at panatilihin ang tamang disposisyon. Eh, yung nangyari kasi kanina talaga, pareha silang mainit, hindi ba? So, buti na lamang, hindi rin talaga, oo, hindi rin talaga uh, pumatol yung tricycle driver, hindi ba? Pero syempre, uh, medyo masama yung loob niya din kasi talaga. Kasi, ikaw ba naman, muntik, kasi may, marami siyang sakay. At muntika, muntika na silang, alam mo, masagi, di ba, ng jeep. Eh, malaki yung jeep kumpara sa tricycle, hindi ba? Buti na lamang nanatiling kalmado, even though uh, medyo masama talaga yung loob ng tricycle driver, hindi ba? Hindi siya nagpadala sa emosyon niya at hindi siya bumaba ng kanyang tricycle para makipag-away o para makipagsuntukan. Kasi itong driver ng jeep, oo, talaga namang sobrang init niya. Oo, talaga nagmumura siya na akala mo talaga napakagwapo niya. Nakakainis siya, oo. Talagang yung mga ano, yung mga sakay ng jeep, oo, talagang nainis din talaga sila eh. Kasi bukod sa bastos yung bibig, oo, ng driver dahil nga dun sa mga pinagsasabi niya, eh matanda nga yung tricycle driver, hindi ba? Ah, talaga namang kung bababa siya ng jeep, talaga makikipagsuntukan siya, hindi ba? Pero syempre, oo, buti na lamang at hindi. So sana sa mga tsuper ha, o lalong-lalo na, oo, sa mga jeepney driver natin ha, tandaan po ninyo na hindi po kayo ang hari ng daan. Kinakailangan na magbigayan para maiwasan po ang kaguluhan. Dahil Kapag ang emosyon, ang galit, ang inyong pinanguna o pinauna ninyo sa inyong sarili, tandaan ninyo, maaari pong magkaroon ng kaguluhan, hindi ba? Hanggat kaya natin makaiwas sa kaguluhan, abay umiwas po tayo kasi baka mamaya hindi din natin alam na kung sino man, halimbawa yung may kotse or kung ano mang sasakyan, hindi ba, ay meron silang dalang, dalang uh, barel, hindi ba? Hindi natin masasabi. Kasi may mga ganang sitwasyon kagaya na lamang na nangyari doon sa Rizal, hindi ba sa may Antipolo nung mga nakaraang taon, hindi ba? Sa road rage na yan, o di ba? May, may mga nasugatan kasi nga nagkaroon ng barilan. So kapag ganyan na uh, may mga sitwasyon na hindi natin inaasahan sa daan, nagkaroon ng sagian or muntik ng masagi, hindi ba? Hanggat kaya po nating mag- maging kalmado, manatili po tayong kalmado. Uy! Happy, happy watching sa aking beshi. Oo. Ang nanay ng ano, pastila, oo, dyan sa Victoria Laguna, ang aking beshi Rosette Laranyo Consignado. Magandang magandang hapon, beshi. More benta to come. And of course, mga kaakibat, ito pa po para maiwasan natin ang road rage sa daan, ha? Abay, planuhin ang biyahe. Ibig sabihin, iwasang ma-stress sa traffic sa pamamagitan po ng maagang pag-alis at tamang ruta. Sa totoo lamang ha, yung sinakyan ko na jeep, sobrang tagal niya. Nakakainis, sobrang tagal niyang naghintay talaga. O mga naghihin- naghihintay kasi siya ng pasahero, nagpupuno kasi siya. Pero, kumbaga, maunawaan ko yung naghihintay siya ng pasahero. Pero naman, sobra-sobra naman yung time. Hindi ba napakatagal as in? Halos hindi lang yung fifteen minutes eh. Kaya nga maaga umalis, kaya nga madaling araw umalis eh, para maaga makarating ng trabaho. Pero ending, anong oras pa rin nakarating? Mag-aalas siyete na. So biruin mo, malaki, umalis ako ng alas singko, halos nasa two hours ang biyahe ko, eh Calamba lamang, hindi ba? Dahil ko pa ang nagpunta ng Pasig, hindi ba? So kapag po ganito, para maiwasan din po natin ang mga, alam mo yung pagmamadali, maiwasan natin yung pagiging mainitin ng ulo habang kayo po ay nagmamaneho, abay kinakailangan na planuhin niyo yung biyahe niyo. Kung halimbawa, malayo ang pupuntahan ninyo, abay agahan po ninyo ang alis. Hindi naman kasi mag-a-adjust sa inyo ang daan. So kayo po ang mag-a-adjust dyan, hindi ba? Kaya naman kapag ano, pinairal nyo talaga ang init ng ulo, walang magandang patutunguhan yan, kundi panay kaguluhan lamang, hindi ba? And syempre, pangatlo pa po mga kaakibat, ha, iwasan ang agresibong pagmamaneho. Huwag mag-overtake ng bigla, magpreno ng biglaan o magbigay ng hindi inaasahang signal. So, kinakailangan po talaga maging attentive yung mga driver natin, hindi ba? Ay siguro itong kanina nangyari dun sa sinakyan ko, um, hindi niya, hindi niya din kasi siguro nakita, oo, na nandun nga yung, um, yung tricycle, oo, yung tricycle driver. Eh, kaya siguro muntik niya nang masagi, hindi ba? So, kinakailangan po ha, be alert, oo, lalo-lalo na nagmamaneho ka, tumingin sa kanan at kaliwa.
Hindi ba? And syempre, kinakailangan talaga na focus po tayo sa daan. Kaya din siguro hindi po ako sa daan kasi nga nagse-cellphone, hindi ba? Kaya naman iwas-iwasan po yan. Oo, napapataas ang kilay ko kapag naaalala ko eh. Oo, kasi muntika na talaga yon, muntika na maaksidente, hindi ba? At syempre, ito pa po mga kaakibat ha, pang-apat, bigyang daan ang iba. Magpakita ng courtesy sa ibang motorista, pedestrian at motorista ng motorsiklos. Hindi ba nagpunta ako ng Baguio nung nakaraang buwan, Oktubre, mag-iisang buwan na. Ang isa sa mga napansin ko sa Baguio ha, kapag halimbawa daraan po ang isang tao sa pedestrian at makikita agad dito ng sasakyan, hindi ba? Alam niyo po ang gagawin ng mga driver doon? As in, titigil agad-agad sila. Or kahit uh, malapit na sila dun sa pedestrian pero may nakita silang dadaan, titigil talaga sila. Oo, talagang pagbibigyan nila na makatawid yung tao, hindi ba? So, dun mo makikita kung gaano kadisiplinado at mapagbigay ang mga taga Baguio, hindi ba? Yung mga driver talaga sa Baguio, talagang manini- naninibago nga ako noon eh. Kasi pagka dito, dito sa Calamba, dito sa Laguna, naku po, ikaw pa ang akala mo, hihingi ka ng pasensya. Oo, kasi ba naman hindi sila titigil, eh, alam na naman nilang patawid ka, hindi ba? So sana maiwasan po natin yung ganito ha, magpakita po kayo ng courtesy, oo. Magkaroon po kayo ng malasakit sa inyong kapwa at hindi, tandaan ninyo na hindi po kayo ang hari ng daan. Oo, wag naman matitigas sa mga mukha. So magbigyan, magbigay daan po kayo sa iba, hindi ba? Wala namang, kumbaga yung ilang segundo lamang na makapagbibigay ka sa taong tatawid ay napakalaking bagay. O halimbawa na lamang sa mga uh, kapwa mo driver na mapagbibi- magbibigay daan ka, hindi ba? Hindi naman siguro yun <laughs> kawalan sa'yo. Oo, hindi, na, hindi naman siguro matatapakan ang pagkatao mo, hindi ba? So kinakailangan po ha, magbigayan. Oo, magbigayan tayo. At syempre ang panglima, aba, ilagay sa perpes Ilagay daw po sa perspektibo, tandaan na ang pagiging galit sa daan ay maaari pong magdulot ng aksidente at panganib sa lahat. At lalong-lalo na po sa mga driver ng jeep ha. Tandaan po ninyo na hindi lamang po kayo ang sakay. Marami pong mga pasahero ang nakasakay sa, sak- sa sasakyan nyo. Hindi ba? Hindi lang sa jeep, sa, sa mga bus, hindi ba? Sa iba't iba pong uri ng sasakyan. Kapag ikaw ay, alam mo yon, may mga pasahero, may kasama sa sasakyan, please lang po, hindi ba? Isipin po ninyo na ang mga taong yan ay may naghihintay na pamilya sa kanilang pag-uwi. So, kinakailangan, hindi ba, na iwasan po natin na kapag ganyan, ay iwasan natin na magagalit. Oo, iwasan po ninyo magagalit kayo kasi kapag talaga ang galit ang hinayaan nyong manguna, mangibabaw sa inyong mga puso, ay maaari pong magdulot talaga ng kaguluhan at ng mga hindi nating inaasahan na insidente, hindi ba? So hanggat kayang magbigay, hanggat kayang magkaroon ng pangunawa, hanggat kayang maging kalmado, ay gawin po natin ito. Wala namang mawawala, hindi ba? At makakatulong pa tayo, hindi ba? Kung magbibigayan, walang, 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 hindi kayo makakapag-cause ng traffic, <laughs> hindi ba? Pero syempre kung magkakagulo kayo, sinasabi ko sa inyo, magka-cause pa kayo ng traffic, ako naman. At syempre, ang pang-anim naman po, ang panghuli natin gamitin ang oras para magpahinga. Kung napapansin mong mainit ang ulo, huminto sandali sa ligtas na lugar bago magpatuloy. O, mag-stop muna tayo, hindi ba? Hinay-hinay, huminga ng malalim, isipin, mag-isip po tayo ng mabuti. O, kasi kapag uh, naghinay-hinay tayo, o nag-inhale, exhale tayo, makakapag-isip tayo ng mga tamang gagawin natin, hindi ba? Kasi nga, uh, paulit-ulit natin sinasabi, wala po talagang magandang maidudulot kapag emosyon na ang nanguna o ang namutawi sa ating mga puso, hindi ba? Kaya naman mga kaakibat, sana itong mga paalala pong ito ay, alam mo yung ma-remind tayo, lalo-lalo na sa ating mga tsuper, lalo-lalo sa mga driver ng mga iba't ibang sasakyan, hindi ba tandaan po ninyo na hindi po kayo ang hari ng daan at hindi po kayo nagmamay-ari ng daan, hindi ba? Mas maigi na na magbigayan, magkaroon ng malawak na pangunawa sa iba at makakarating kayo ng maayos sa inyong paroroonan, hindi ba? So mga kaakibat ha, bago ako magpaalam, babatiin ko muna ang mga nakatutok. Once again, hello, hello kay Ate Rosette Laranyo. Hello, hello kay Malenzehan San Martin, Shirley Ogaya, magandang magandang hapon kay Marie Chris, Ayan Bueno, and kay Ma'am Doris Kaisip ng Cavite. Abay, magandang magandang hapon mga kaakibat. And of course mga kaakibat, always and always remember po ha na ang ating kaligtasan ay nakasalalay din sa ating pag-iingat. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa aming Facebook, YouTube at website live. At sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, muli ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned dahil susunod na ang programang K K K, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's one twenty-seven in the afternoon.
Muling samahan si Maricon Rodriguez dito sa programang Kaakibat, Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.